Okay mga kaidol, nana ang atong humba ha. Pati na gyud ng andam na atong humba magpakaon sa mamistayo niya. Okay kayo. Okay, nana. Hapit na mohumok ang ato ang ang saan nga putahe noy?
Kaldereta.
Kaldereta. Okay.
Ay, init mo ay.
Gihaon na nato ang atong ginagmay nga naluto na mga kaidol.
Kita dia, dia, dia. Kita ay.
Kuya, gini akong manghod nga kusinero. Mo ni ang kusinero si Willie.
Bil, bili mi.
Usa ni isa noy?
Manok.
Ay, mo ning manok na atong pang kuan mga kaidol.
Dapat tayo, segunda ni tay. Ha?
Ang dili mo kaog baboy, dahil tay manok.
Humba daw. Oh. Ano na?
Oh. Napud tay
Turno ko ba?
kuan, mo ning putahe nga kuan.
Kaldereta na.
Kaldereta. Atong kanon mo ni.
Tayo kay lami na kayo.
Dayon yung pista mga kaidol oh. Happy Pista San Isidro Labrador.
Mahal kay mga lamas.
Alas singko na sa buntag mga kaidol.
Labi na kanang kanang mga sagol, sagol. Matapos og kuan.
Ang atong rice, ang ato ang mga bukog sa baboy. Ang humba na to, amo na ni. Yung kaldero na eh.
Oh, mo na.
Manok. Okay, butangan gila to kitsap ang atong manok mga kaidol para pula-pula sad. Okay, ang atong kanon pwede na. Bukal na.
Wala.
Agoy, pwede na nilunuran mga kaidol og bugas.
Oh, humba.
Ah, di mawala ang ato ang humba mga kaidol. Okay kayo. Mao ni atong humba karon mga kaidol. Mm, humok na. Ang atong bugas diha, awa na, na expert akong igagaw po day. Expert po day sa kanon day moluto.
Wow.
Ang atong ginagmay hipos na kay luto naman.
Oh, first po tayo doon. Pasulod.
Okay, luto na atong kaldereta mga kaidol.
Udah na eh.
Yummy! Oy, luto na atong rice mga kaidol oh. Ang panghalo sa atong sudan karon. Nagkuan pa. Napay isang kaldero na pud lutuon pa. Okay, tuyo. Pahabol lang ato ang pansit mga kaidol para kumpleto. Ay mangitag pansit.
Uy, mga kaidol, ang pista pag wala ni dili kompleto. Ah, atong tilawan ning uy, humuka na mga kaidol oh. Oh.
Humba gyud.
Humba gyud siya mga kaidol. Ato din tilawan din ning isa. Mm.
Wow.
Mm. Yummy.